Magselang sa bayanan!
Bahulin lahat ng balasan!
Nazareno, ngayon ikaw ay haharap kay Gobernador Poncio Pilato. Ang ibig ko'y magpakita ka ng milagro upang ang buhay mo ay maligtas sadyang nakapangalan mo.
At kung ito'y magagawa mo, kami at sampu ng naririto, luluhod at sasamba sa iyo at kikilalanin ka namin.
Diyos na totoo!
Kung gayon, mga kasama, Samuel! Samuel!
Ano po yung mga saserdote Caifas?
Ikaw ang manguna sa gagawin nating pag-ahabla at susubaybayan naman kita.
Sa pagtupad, kung gayon, ikaw ay manaiga sa gagawin namin pag-ahabla sapagkat buhay namin ang nakataya sa mga gawa-gawa niyang sala ang amin pong inihahabla.
Tama!
At ang tatlong bagay niya sala, pinagpis at pinagsama, ang sumbong ay pinag-isa upang wala nang magkasala.
Maging dapatin mo, Gobernador Poncio Pilato, ang nangyaring pagpagito sapagkat ang bayan ay kanyang ginugulo at sa hari pa'y naglililo.
Ilapit dito ang taong yan.
Lapit sa bastangan!
Sapat na ang inyong bagsik sa di mo magtanong galit. Hindi lang yata matuwid ang ginagawa niyo sa akin.
Mula Ganyan ba?
Di propeta!
Ganyan ba ang kabanalang pinamamata sa bayan? Sa isang may kapangyarihan, inyong nilalapastangan itong taong matalian.
Nagpapalihim mataas na pontipice.
Kung gayon, sa kapakanan ng nasasakdal, ay ibig kong marinig ang lahat ng patunay sa mga nagawa niyang kasalanan.
Ang taong nasasakdal ay nagpapalaganap ng aral niyang kaululan na di umano. Siya raw ang Mesiyas na nagbuhat pa sa Diyos na kaitaas-taasan.
Nagpapanggap
Aring lubos ng pangkalahatang mga Hudyo nakagugulo sa bukbok. At ng tao inuudyok na siya raw ay anak ng Tama!
At kanyang inuusap! Ang mahal na simbahan ni Roma, kung masira at mabuwag, iuulit ilalapat
Sa tatlong araw na naganap!
nangangahulugan na ang nasasakdal ay nangangaral lamang ng tungkol sa kapangyarihan ng Diyos na taglay at hindi kailanman lumabag sa anuman ng pamahalaan.
Ang mabigat na banta nitong suwail, sinabing tinutigis ang buong Roma ay aagawin, sampu ng Jerusalem, aanilahin at lulupigin, pati na si Cesar na hari pa natin.
Ang isa pang kabaliwan, sinasabi kong mangaral, ang mga tao'y husgahan, ang lahat ay nililinlang na huwag magbuwis kay Cesar.
At ang isa pa, ang mga nagawa niyang kababalaghan ay hindi nasasakop sa batas ng Roma.
Ang mabigat na banta na suwail, ang sinasabing tinuturing ang buong Roma ay aagawin, sampu ng Jerusalem, aanilahin at lulupigin, pati na si Cesar na hari natin.
Dahil kung hindi pa ako patay, sisirain tayong tanan. Bakit naman?
Ang Nazaret ng bayan na sa kanya'y sumusuway.
Di ko muna siya hatulan.
Atake!
Ako muna ay maglilinaw. Tungkol niyo'y pakikinggan. Kung may sala'y parusahan, kung wala ay kalaban.
Poncio, yung mga baki-baki mo, pag nalaman ni Cesar Tiberio, siya'y mamumuot sa'yo.
At ang isa pa ang buhay mo, aalin at daramay namin dito, kayamanan at pag-aari mo.
Ano?
Sasabsabin pa namin sa iyo.
Mga kasama, hindi dapat tawaging hari ito.
Bakit?
Sapagkat wala siyang korona at setro.
Ano ang mainam?
Atin siya lagyan. Narito, narito ang korona ng hari.
Yan! Para siyang hari! Tayo magbigay po sa bago nating hari! O Abel sa Durum!
Ako po hari namin poon.
Mapagtaong mapagtaal, mapagkunway maalam, wala namang karunungan, kung tanto hindi kay Paam, mangula ka tinuturan.
Sabi ko sino-sino! Ako po sino-sino! Kumapal sa mukha mo! Yan ang binabasag mo! Anak ng Diyos! Yan ang binabasag mo! Anak ka ng Diyos na totoo. Kayo'y papanaugin mo dito. Tanang Angeles at alagad mo. At kung ito'y magagawa mo, <laughs> kami at lahat ng naririto, magbibigay pugay at sasamba sa iyo. At kikilalanin ka namin, Diyos na totoo!
Kaya't Poncio, ang maganda't makatwiran nang madala, siya'y ating parusahan. Oo, siya. Siya ang paghalimbawaan ng kapwa niya tampalasan upang hindi pamarisan!
Hatulan ng kamatayan!
Ako'y hahatol sa dala niyong tao. Ipako dalawang kamay at paa dun sa bundok ng Golgotha.
Yan ang mainam! Kung kayo mga kasama sa bundok ng Golgotha!
Sa bundok ng Golgotha!
Iatang ang krus ng Pariseo.
Si Jesus ay nasa harapan ni Pilato. Mahigpit ang alitan ng mundo na kinakatawanan ni Pilato at ni Kristo. Dapat nating piliin kung sino sa kanila ang ating kakampihan. Ang mundo ng tao na tuwang humawak kay Kristo, o si Kristo na dahil sa pag-ibig ay hinatulan na mamatay. Alam ko kung sino ang aking sinusunod hanggang ngayon. Ikinalulungkot ko ito, Panginoon. Sabihin mo sa akin na ako'y hindi para sa mundo. Sabihin mo sa akin na ako'y Mga Katoliko sa dalawang Panginoon. Sinasamba at pinasasalamatan ka namin, Panginoong Hesukristo.
Sa pamamagitan ng iyong krus at muling pagkabuhay, iniligtas mo ang sandaigdigan.